Ginupitan mo yung anak mo? Ito, pati nga ng anak mo. Ayos naman ah. Malapit ka na pre maging barbero. Oh, konting kompa, konting hasa-hasa pa, eh yari-yari na yun. Ayusin natin to. Gupit ng aking kumpare na gusto ring maging barbero, nag-uumpisa-umpisa lang magupit. Kaya, ikot ka nga. Titingnan natin kung ano yung pwede nating magawa sa kanyang buhok. Ayan oh. 16 guard daw ang gusto niya pero 21 guard yata ang lalabasan nito. Joke lang. Check muna natin yung resulta ng gupit ng aking kumpare, kung ano yung pwede nating magawa sa buhok ng kanyang anak. Lagyan natin ng tissue at saka siyempre lagyan na natin ng balabal. Tingnan natin kung ano yung pwede nating igupit. Siyempre, kailangan medyo mahaba pa rin yung ibabaw para naman hindi masyadong manipis yung gawing ibabaw niya. At andun pa rin yung self-confidence ng ating gugupitan na kailangan ay maayos pa rin para uuwi pa rin siyang nakangiti sa kanyang gupit. O, di ba? Nilagay natin ang tikabilang side part yan. Tapos ginamitan natin ng 1.5 na clipper guard sa gilid. Ayun, habang ginugupitan natin, inuuna muna nating ayusin ay yung gilid. Or ito muna yung ating gagawa ng gupit, yung gilid niya, bago tayo mag-isip sa ibabaw kung ano yung pwede ba na haba or hairstyle na pwede sa kanyang buhok. Ayan. Nag-overcome na tayo dyan. Tinanggal na natin yung makakapal na bahagi ng kanyang buhok. Nakakatuwa naman at nag-aaral na magupit yung ating kumpare. Unti-unti eh, magiging barbero na rin. Saan ba tayo nag-umpisa? Aba, eh, siyempre sa hindi pa rin talaga marunong. Kaya lang, pag ikaw ay nahilig sa paggugupit, yung ganitong paulit-ulit na paggugupit ay siyempre ay huhusay ka na dyan kapag paulit-ulit mong ginagawa. Siyempre sa una, medyo palpak. Minsan may sugat pa. Ito nga pala ginagamit ko dyan is 0.5 na clipper guard ang ginamit ko dyan. Saka siyempre kapag magbubura tayo ng lines, eh wala nang clipper guard yan, wala nang clipper guard yan. Tinatanggal natin yung mga lines para maging maganda yung pag-blend niya. Sa pag-uumpisa kasi ng paggugupit, eh, kailangan mo ng determinasyon, lakas ng loob, tiyaga. Eh, nung ako nga nag-uumpisang magupit, eh, talagang lahat ng nagugupitan ko, eh, nagkakameron ng sugat sa may parting batok. O, di ba? Huwag tayong aayaw hanggang sa matutunan natin. Inilagyan natin ng line-up yan. And then, binasa natin yung ibabaw. May napansin ako sa buhok niya dito sa bangs is nakaangat. Nakaangat yung kanyang buhok. Kaya siguro hindi na natin ibabagsak yan. Ang plano ko sana ikakarap top. Pero every time na binabagsak ko, eh hindi bumabagsak yung bangs niya. Gusto niya laging patayo. Eh di ang gawin natin, gawin na natin patayo yung kanyang buhok dahil ayaw naman talagang bumagsak. Ayun, oh. Minohawk na natin or semi-mohawks ang ginawa natin sa kanyang buhok. Pwedeng pwede pa rin, no? Poging-pogi pa rin siya sa kanyang gupit. Napangiti naman, no?
Next time ay hindi na pupunta dito yan yung papa na niya ang magugupit sa kanya dahil siyempre sa paulit-ulit na paggugupit, doon tayo matututo. Magiging mas mahusay tayo sa ating pang-araw-araw na ginagawa kapag ating gusto. O di ba? Ito na yung kanyang new look hairstyle, naka-semi mohawk.